Pasayan, mga idol, malalaki. Luto tayo ngayon, no? Sarap yan.
Magandang araw po sa ating lahat, mga idol. Una-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Pangalawa po kay Sir kasi nga po nabigyan po tayo ng blessing, mga idol. Bumili pala kami ni Mikmik, mga idol, ng hipon, usog po, ulokon ang tawag dito sa amin. Sa halagang 350 ang kilo po pala nito, mga idol. Dito pala sa aming lugar sa Tugbungan Market. At dahil hindi ko pa nasubukan ang magluto nito, mga idol, at ngayon masusubukan ko na rin ang pagluto ng buttered garlic shrimp. Sana po, sir, kung makita nyo ang video na ito, sana po ay masaya kayo. Maraming maraming salamat po sa blessing, sa kabaitan mo. At ang Panginoon na po, sir, ang magbalik, magsukli sa kabutihan na ginagawa mo, ang pagtulong sa amin. At dumaan din kami pala, mga idol, bumili kami ng milk tea. Yan, at masubukan din ni Mikmik, mga idol, na matikman din yung ganyan na juice. <laughs> Shout out pala sa batang ito, laging nakasuporta at nakakilala sa atin. Si Angela, si Rohan, Parikoy daw, Parikoy. <laughs> Pagkadating ko naman, mga idol, sa bahay at syempre ito na po ang lahat na nabili natin. Ang sugpo, yan, tapos may sitaw, paborito ni Mikmik. Ito ngayon, mga idol, ay pinaghati-hatian nila yung juice. <laughs> Kasi nga po isa lang yung nabili natin, mga idol. At ngayon ito yung hipon, nalinisan na pala natin yan, mga idol. Tinanggalan ko ng tinik po sa noo at yung ano niya, yung balahibo sa baba. Tapos si Mrs. ay naghimay po ng bawang. Kasi nga po, mga idol, masarap talaga lutuin to sa maraming bawang tulad nito. At ayan, hinugasan ko naman po ulit, mga idol. Marami ko talaga hinugasan para matanggal talaga yung amoy at lansa ng hipon o sugpo natin, mga idol. Sinlaki pala ng palad natin, mga idol, oh. Pero pwede na to. At maswerte na po tayo, mga idol. Hindi po natin alam, mga idol, kung sa ibang sityo o lugar po siguro mahal po to, mga idol. Sa inyong lugar po ba, mga idol, ilan ang kilo nito? Paki-comment naman po, mga idol. At ito, mag-umpisa po tayo sa pagluto, mga idol. Ginamit ko lang pala ay margarine. Masarap sana to, mga idol, buttered. At saka yung sa alabar sauce. Masarap po ito, mga idol. Kaso nga po hindi po tayo nakabili ng alabar sauce dito pala sa amin. At ang luto na ito, mga idol, ay simple lang po. Tulad nito, naglagay lang ako ng tomato paste at oyster sauce, mga idol. Ganyan lang po ka-simple ang pagluto natin sa ating buttered garlic shrimp. <laughs> Yan, nilagay ko na rin po yung ating hipon. Sobrang dami na po yan, mga idol. Kasya na po sa amin. At ito po ang pinaka the best. Lagyan din natin ng cheese. Yan, mga idol. Siguro yung iba hindi naglalagay. Tayo lang po yung naglagay ng cheese sa ganitong luto, mga idol.
At siyempre tinimplahan na natin, lagyan ng pampalasa at ayan po ang cheese para manamis-namis po talaga mga idol. Subukan nyo po magluto ng ganito mga idol. Swak, alam ko masasarap to. At ngayon siyempre may pa ano tayo, lagyan natin ng sibuyas dahunan para maganda tingnan. <laughs> Yan mga idol, luto na po yan at kain po tayong lahat. Tingnan po ninyo mga idol, sabaw pa lang, pwede nang ibahog sa kanon. Sarap na kayo ni. Mga unta ninyong tanan mga idol. Thank you Lord. Shout out pala idol kay Raymond Samaro from Tacloban City, St. Francis Village. Yan, maraming salamat idol. Alam niyo po mga idol, sa totoo lang, ganitong ulam ay ngayon lang talaga kami nakatikim. Minsan makatikim kami nito mga idol pag bigyan po kami ng mga kapitbahay o kamag-anak ba pag meron po silang okasyon. Pero ngayon ay nakapagluto po tayo ng dahil sa ating isang followers mga idol na nagsuporta sa atin at minahal po tayo at pinatikim po tayo ng masarap na ulam. Kaya nga po sir, sobrang sarap po talaga mga idol ng hipon. Naparami talaga yung kain ng mag-ina ko mga idol sa aking luto na pachamba. <laughs> At shout out pala sa lahat ng OFW dyan mga idol na lagi po nakasuporta at nakapanood ng video namin. Trabador ng Pinas, kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat. At hanggang dito na lang po mga idol ang video natin. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo palagi at suporta. Ingat. God bless.